Mga kaagos.
Ano pre?
Banat.
Merienda.
Merienda. Ayan si Boss Ricky. Nagtatambak na. Ito pa lang ang nabibistay ng tropa. Tropa ng mga kaagos.
Kahapon pre, maambon no.
Lupa with buhangin. Pre, haluan mo ng buhangin, pre. Buhangin.
Isang buhangin lang para bumaba yung lupa mo.
Isang buhangin, oo. Para yung mga bilog-bilog na yan,
Tudurog. Madurog.
yung kagaya kay parang Elmer, oh. Yan. Tatlong lupa, ano, pre?
3 in 1.
3 in 1. Yun. Nadali.
Parang kape.
Parang kape lang yan.
<laughs> Parang coffee.
Oh.
<laughs> Parang coffee.
Ayun, naitambak na ni Boss Ricky ron. Yung iba. Ayan, oh. Dito kinuha yan, mga kaagos. Merienda na, pre.
Wala tayong kape.
O, kape, merienda.
Wala nang kape.
May asukal pa tayo, ah.
Pero, tingnan mo na yun. May kape doon na, di ba?
Oo, dami pa nun. Tsaka coffee mate. Ang asukal, ang konti na.
Ang ano natin, pambara. May panulak na tayo eh.
Pambara. Pambara pala ang kulang nito.